Kung gusto mo maging malasa talaga guys yung hipon, ganyan yung gawin. Huwag niyo itapon yung balat. Tsaka hugas ka ng magandang bote. Ito, ketchup ko naman to. May laman pa naman. Dikdikin natin to. Maingay. Ang pagkamalan tayo nagmamartilyo. Wala tayong almeris eh. Turo ng nanay ko to. Yung ulo lang naman siguro talaga nagpapalasa dito eh. Basta dikdikin nyo lang ng dikdikin. Kaso ayoko nang magdikdik. Maingay kasi. Hindi to soundproof yung apartment. <laughs> Lagyan lang natin ng tubig. Kasi yun yung isasabaw natin sa ano natin. Isasabaw natin doon sa niluluto natin. Kaya syempre, bago balatan yung hipon, hugas-hugas din. Salain natin. Buhos na natin to guys. Ito na yung piniga natin ano.